Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, nagkautang po ako ng twenty thousand pesos. Ang usapan namin ay babayaran ko ito sa loob ng tatlong buwan. Nakapaghulog na ako ng isang buwan at ngayon araw-araw akong sinisingil. Nagte-text siya kahit gabing-gabi na. Tinatakot ako na magsasampa siya ng reklamo. Gusto ko siyang bayaran pero wala naman akong mapagkunan ng ibabayad. Di na ako nakakatulog dahil sa kanyang pagbabanta. Pwede ko bang ireklamo dahil sa panggigipit at pagbabanta sa akin na ako'y kanyang ididimanda? Maraming salamat. Sana masagot niyo ako. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Maaari bang ireklamo ang nanggigipit sa iyo dahil sa utang na di mo nababayaran? Binabantaan kang ididimanda. Ang pagbabanta at pamimilit ba ay considered na krimen? May tatlong klase ng threat and coercion sa ilalim ng Revised Penal Code. Ang mga ito ay grave threats, light threats, o kaya other light threats. Matatawag na grave threats kung considered na krimen ang pagbabanta tulad ng pagbabanta na papatayin ang taong binabantaan o kaya yung kanyang pamilya. O kaya grave threats din kung sasaktan o sisirain ang property. Masasabing light threats naman kung ang pagbabanta ay hindi considered na krimen pero may kasamang kondisyon. Halimbawa, ang pagbabanta na sasabihin mo sa kanyang asawa na meron kang kalaguyo kung hindi ka magbibigay ng five thousand pesos. Ito ay considered na light threats. Yung pangatlong klase naman ay yung pagbabanta na tinatawag nating other light threats, kung saan ang banta ay hindi matindi upang maituturing na isang grave threats. Halimbawa, sa init ng galit, nagbanta laban sa isa na hindi naman masasabing isang krimen yung nasabing banta. Ngayon, nalaman na natin ang tatlong klaseng pagbabanta na pinaparusahan sa ilalim ng Revised Penal Code. We go back sa tanong ng ating viewer kung pwede niyang sampahan ng kaso ang nagbabantang kasuhan siya dahil hindi niya binabayaran ang kanyang utang.
Hindi considered na ang naturang pagbabanta sa kanya ay grave threats. Hindi rin ito light threats. Hindi rin ito other light threats gaya ng ating ipinaliwanag kanina. Ang pagsasampa ng kaso ay hindi naman isang krimen at wala rin kasamang kondisyon. Karapatan ng isang tao na magsampa ng reklamo. Ang nakikita kong maaari mong isampa ay unjust vexation kung ang ginawa niyang paraan na pangungulit sa iyo ay itinataon sa di tamang oras tulad ng gabing-gabi na, wala na sa tamang oras. Pero dapat lamang na gawan mo ng paraan para mabayaran siya. Unfair naman sa iyong pinagkautangan kung hindi siya mabayaran. Maaring kailangan din niya yung pera. At saka isa pa, palagay ko naman ay nakatulong sa iyo ang perang inutang mo sa kanya. Walang mawawala kung ikaw ay makipag-usap sa kanya ng maayos. Baka naman maawa sa iyo at hindi na niya patubuan ang iyong utang. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!